What's up guys, no? So, thank you Lord, tumila ng ulan, nawala ng bagyo, bagyong si Aghon. Pero ito yung aftermath sa manukan natin guys, oh. Ayan, sira. Ayan, oh, bagsak. Doon sira din. So, ang daming naapektuhan dito. Ito yung problema kapag ano, pag nagtatagulan talaga yung pagmamanok, yun yung isa sa mga uh, problema. So yan, no. Tapos dito, yan, laglag, laglag yung bahay nila doon. Tapos ito, laglag din. Pati dito guys, so yan, laglag. Kahapon nung ano, nung umuulan, nung kalakasan ng ulan, nandito kami, mag-asawa. Kasi kawawa yung mga manok nandito. Yan, nandyan yung mga manok. Basang-basa sila, so inilipat namin sila doon. Yun, doon, doon sa may bubong. So kahit sobrang lakas ng ulan guys kahapon, talagang sugod kami kasi kawawa yung mga manok. Kasi hindi naman inaasahan talaga na ano, biglaan din kasi yung bagyong Aghon na yun. So ngayon medyo may mga nalinis na kami pero talagang bagsak dito lahat. Ganyan. Pinabalik namin ng paunti-unti para kapag um- umulan ulit kahit papano, ano, yung makakasilong sila. Ayan guys. Oh. Yan. Dito yung iba nating mga layer na chicken. So medyo okay na yung panahon. Pero mukhang ano pa rin. Alam niyo yun. Anytime parang uulan pa rin. Kaya habang maaga, inayos na namin dito. Para kung sakali man, hindi sila masyadong mababasa yung mga manok natin dito guys. Ito guys, so bagsak yung isang bahay dito. May nakita pa nga tayo ano dito, yun, may itlog. Siguro dito <laughs> niya inabot yung manok. Yan. Guys. Sila. Grabe ka Aghon. So yun na nga guys, no. So wala tayong magagawa. Ayusin natin to kasi kung hindi natin ayusin to, wala mangyayari. So ganun talaga kasama sa uh, pagninegosyo yung mga downside. So yung mga downside na yun, doon tayo matututo. Diba guys? So wala, pinakita ko lang guys. Nakita ko lang yung aftermath dito sa manukan natin ni Bagyong Aghon. So dito lang guys. Thank you sa panonood.